Alam nyo ba kung saan kami bumibili ng masasarap na ulam gaya nito? Lagi pa namin silang dinadayo dito sa Sitio 5, Barangay San Juan, Santa Cruz, Laguna. Ito nga pala ang Wang Yu Kitchen. Tara na, samahan nyo kami ng family at magpo-food trip tayo dito sa Wang Yu Kitchen. Ito nga pala ay pagmamayari ng aking malapit na kaibigan na simula pa nung college kami ay mahilig na itong magluto. Kaya sa ulado ko na kung gaano kasarap magluto ang tropa ko na ito. Natatandaan ko kapag meron kaming inuman session, sa kanya ko unang natikman ang sisig na lechon. Hindi pa uso ang lechon sisig nun. At kapag mga lasing na, nakaredy na ang kanyang nilagang baka na pagkakamalan mong bulalo na sa sobrang sarap ng sabaw niya. Kaya dito ko dinala ang pamilya ko dahil suki na kami dito. Lalo pa akong tinakam dito ni Tol J sa niluluto nilang crispy pata. Uy, yung favorite naming chapsuy at bagnet. Umorder nga pala kami dito ng bangsilog. Sa halagang 90 pesos ay talagang mapapakapit kayo sa inyong bangs. At ito na nga yung sinasabi ko sa inyong sisig na sa halagang 120 pesos lang ay sisigla talaga ang araw nyo. At syempre, meron din silang sisig rice na 85 pesos lang. Ito para sa mga siga to. 120 pesos lang, meron ka ng lechon kawali. Ito nga pala ang mga in-order namin. Umorder nga din pala kami ng mixed pansit special. Sa halagang 128 pesos, meron ka ng canton bihon mix. At 108 pesos lang naman yung kanilang regular. Tara na, samahan nyo kami mag food trip mga ka-teammates. Tingnan nyo naman ang bebe ko, basta Wang Yu. I love you! Uy, si Wawa Doc at si Ate Gina, enjoy na enjoy sa kanilang bangsilog. At sa napakaastig kong Tito Pards naman ang kanyang lechon kawali. At syempre, sa amin ni Yamshi, ang sinasabi ko sa inyong paborito naming sisig. May libreng sabaw pa yan. Teka, teka, may sinasabi si Tito Pards.
Ayun o, tatapon.
Parang kinain ng pusa yung bangus na.
Hindi na, walang gana. Walang gana.
<laughs> Gina, walang gana.
Vitamins ka para ganahan ka kumain.
Uy, malapit na maluto ang kanilang crispy pata. Aba, teka, kakatapos lang namin kumain. Kaso natatakam kami sa amoy ng kanilang crispy pata. Iba talaga pagkasama ang pamilya. Tara na, mama, baka matakam pa tayo sa crispy pata. Ulitin ko mga ka-teammates, dito nyo lang sila matatagpuan sa Sitio 5, Barangay San Juan, Santa Cruz, Laguna. Katapat lang nila ang Dual Fuel Gasoline Station at Magnamix. Oh, Brother Jay, maraming salamat sa masarap na tanghalian. Next time na kitang yayayain mag-shot at mukhang busy pa kayo.
The next day.
Pagkatapos ng racket ko, dito ako dumidiretso. Lalo na pag gutom na gutom ako. Bukod kasi sa masarap sila magluto, mabilis, malinis, at mura lang talaga dito. Nag-crave nga pala ako sa tapsilog nila, kaso naubusan na ako. Kaya tosilog naman ang in-order ko. Grabe, ang sarap ng tosilog nila. Parang naaalala ko yung mga lutong bahay ni Lola. Isa pa nga palang paborito namin dito ay yung kanilang lomi. Sayang nawala yung mga video ko nung nagfo-food trip kami ng kanilang lomi. Paboritong paborito kasi yon ni Toby. Hindi ko na mabilang kung ilang beses kami sa loob ng isang linggo umu-order sa kanila. Lalo na nung may sakit si Toby. Gusto niya lagi lomi ng Wang Yu o di kaya nilagang baka. Ewan ko ba dun sa batang yon? Bata pa lang, alam na niya kung anong gusto niya. After ko dito, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano mag food trip si Toby.
Several days later.
Uy, grabe laman yan ah. Malambot. Kita na kaagad.
Wow, Wangyu na naman ang ating ulam. Toby, oh, yung favorite mo, Wangyu, oh. <laughs> Yeah, excited siya, oh. <laughs> Excited, oh. Wow, oh. Wangyu, nilagang baka.
Oh, mainit ata yan.
Ooh. Sarap nito mga ka-teammates. Grabe, oh. Punong-puno ng gulay, laman, tapos meron pang mais. Ayun yung kay Yomshi, oh. Ito yung kanilang chop suey.
Sarap.
Sarap. Uy, sarap. Grabe mga ka-teammates, kung hindi ka nakain ng gulay, dito sa chop suey nila talagang mapapakain ka ng gulay. <laughs> Hindi.
<laughs>
Ano yung kinakain mo, anak? Wangyu? <laughs>
Ano yan? Pepper na.
Pepper. Kinakain niya. Red bell pepper. <laughs> Huh? <laughs> Sarap ah. Wow! Very good ah. Oh, <laughs> may sounds pa eh.
Alin? Ito.
Yan daw.
Ah, yan. Kain na.
Favorite niya Wangyu. Oh, may sounds pa. <laughs> Very good ah. Buti pa.
Oh.
Dapat Wangyu na lang lagi ulam natin. <laughs> Oh. <laughs> So paano mga ka-teammates? Huwag niyo kakalimutan, agahan nyo na ang order nyo dahil laging nagkakaubusan. And for advance orders and deliveries, you can contact them at 0995-907-4801. At syempre, huwag nyo rin kakalimutan na i-follow at i-like ang kanilang Facebook page for more info.
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.